Kung girl power ang hanap ninyo, kilalanin natin ang Woman Sea Guardian. Let's go!
Every year, tourists and other visitors go to the province of Batangas, especially the town of Mabini, because of its beach resorts and rich marine life. To better safeguard their marine sanctuaries, Mabini's local government works hand in hand with a group of brave and fearless volunteers known as Sea Guardians.
Nagsimula po ang Bantay Dagat dito noong pong 1998 as a voluntaryong mangalaga ng ating karagatan. Ang layunin po ng grupo ay para mapangalagaan yung karagatan sa mga pumapasok na komersyal, mga illegal na paggamit ng karagatan tulad ng dynamite fishing, cyanide fishing.
One of these courageous people is Aida Mendoza, who proudly hails from Sitio Bagalangit, Mabini, Batangas. She's a volunteer sea guardian, a woman, and a mother. And the difficulty of the Sea Guardian's job did not deter her from joining their town's volunteer group.
Bale, ano na, ang ano ko, 9 na taon ko na itong ginagawa, ang voluntaryong bantay dagat. Napakahirap po talaga ng ganitong isang voluntaryong bantay dagat, lalo na katulad ko, na babae. Na, ang buhay ho ninyo nakataya dito. Pag may illegal, malaking problema.
A woman joining their group was a far-fetched idea for some of the other volunteers, and the job of a sea guardian is not to be taken lightly. But Aida is not afraid at all, and her family knows the value and importance of her work.
Ang sabi ng mga anak ko, pagising ko ng maaga, sana naman mama ang lakad mo? Siyempre, sasabihin ko, magche-check ng dive pass, pupunta sa mayroon kaming operation. Pagkaluto ko, iiwanan ko na lang sa lamesa. Yan ang ano ng mga anak ko. Kinalakihan na nila yung ganon. Pero ano naman sila, pag nakakakita nga, natutuwa nga ako. Pag nakakita sila ng mga nag-aano, sila na nagsusumbong sa akin o di kaya sinasabi nila doon sa mga tao, "Oy, bawal yan!"
Aida devotes most of her time to her volunteer work, and over the years, she has been able to balance her work with her duties as a mother.
Sa gabi pa lang, bago ako tumulog, alaman ko na yung mga dapat kong gawin. Gigising ako ng maaga, 4:30. Yan, ihahanda ko ng breakfast ng mga anak ko. Tapos gigisingin ko sila ng 5 para kumain. Nakaasa lang sa akin yung mga anak ko. Basta na lang sila kakain. Pagkakain, nandun na din yung kanilang mga uniform para nakaayos na din. Basta lang sila liligo, may mainit ng tubig. Pag alis nila, alis na din ako. Kasama ko na yung mga kabantay dagat ko, kami nagpapatrol.
For me to better understand Aida's work, I went along with her out to sea, and I was a witness to her vigilance and fearlessness.
Tayo ng, ay, ayun ba yung ano yun, oh? Anong ginagawa nyo dyan? Nagangawel? Kanina pa kayo dyan? Ngayon lang. Saan pong resort kayo? Scuba, meron po ba kayong dive pass?
Aida could find a different job if she chooses to, one that wouldn't require her to work in the perilous waters. But Aida's heart belongs to the sea.
Habang ako ay kaya ng katawan ko, hindi ko ititigil kasi nakasalalay dito ang pamilya ko. Yun, dahil gusto ko sa susunod na henerasyon, maabutan pa ng mga anak ko. Yung magandang dagat, malinis. Ang pagmamahal ko dito, mas mahal ko pa sa buhay ko eh. Dahil nga po, ang gusto ko, malaman ng mga anak ko, sa susunod na henerasyon, meron pa silang maaabutan ba na maganda.
Even the local officials of Mabini, Batangas salute Aida's love and dedication for her volunteer work.
Si Tita Aida po bilang isang kasapi ng Bantay Dagat, bago ako naging menro, andyan na sila. At ito po na tao na ito ang pinaka masasabi kong malakas ang loob, talagang tapat sa tungkulin at talagang sila yung isa na tumutulong sa kabuuan sa buong organisasyon, knowing siya ang babae.
While we were patrolling the seas, I asked Aida about her inspiration and wishes in life.
Ang inspiration ko din po yung aking mga anak eh. Lagi pong inaalala ko yung aking mga anak na gusto kong ako'y pag namatay, magiging hero sa aking mga anak. Kasi nga dito na kami lumaki, dito ko pinanganak sa Bagalangit. Gusto ko din na yung aking mga anak, bagamat mga babae, gusto ko rin dito din sila lalaki na alam niya kung anong meron sa kalikasan.
Aida's passion for her work is immeasurable. Her love for the environment is genuine and overflowing, a love that's true for a mother just like her.
Ang pangarap ko, magkaroon pa ng maraming bantay dagat na babaeng katulad ko na talagang tutulong, hindi kung ano pa man. Basta tutulong sila mapangalagaan ng dagat at may ano nila sa kanilang barabarangay itong ganitong ano, para wala nang magkakalat, wala nang magsisira. Oh, ganun ko kamahal ang dagat at ang pagkabantay dagat ko.